Mga gamit ng mga anak ko dahil wala po ako talagang naisalba. Yung mga bag po dito, pinagdudukot ko po sadya at baka po ako'y may makaka, makakukuha po ng mga masusuot ng aking anak ay wala naman po makuha.
Walang, wala nang nakuha talaga.
Wala po. Ubos na ho eh. Kahit po mga, yan, mga gamit ho, ubos. Wala nang naiano.
Oo.
Makaalis lang ho, wala ho kami nadala. Kahit na isa.
Oo. Ayun mga kababayan, mga kabarangay, isa mapagpalang uh, hapon po sa inyong lahat. Pagkatapos naming uh, magpunta sa bandang uh, lugar na yun, uh, nakita natin, nasaksihan nyo po kung gaano uh, kasakit o kahirap ang uh, iniwan uh, ng Bagyong Kristine. At isa na naman po ang ating kababayan na uh, kukumustahin dito dahil isa rin pong naapektuhan ng bagyo. So mga kababayan, kung mapapansin nyo sa aking uh, bandang kaliwa, talagang lagas-lagas po lahat ang mga kasagingan, lahat ng kanilang mga pananim ay walang mapapakinabangan. Pero okay lang yan mga kababayan, importante ay walang nasaktan. At ito, samahan nyo ako mga kababayan, uh, ating kakapanayamin ang ating uh, kabarang... Ayun. Hi, Nay, kumusta?
Ayos naman po.
So ito yung bahay mo, Nay.
Mhm.
Oh, so paano nangyari? Wala nang natira.
Mhm.
So nung wala pang bagyo, dito talaga kayo nakatira.
Mhm. Nandito.
Nay, magandang hapon. Ako po si Daddy Frankie, magpapakilala lang po ako. Pangalan po ni Nanay?
Erica po.
Nanay Erica, ilang taon ka na po?
twenty-one po.
Asaan po asawa mo nung naganap yung, nung kasal, nung nandito kayo?
Nandini po. Nandini. Nung nagsalubong po ang tubig papunta po dito, tapos papunta dito, kami po yung umakyat na sa taas, tapos ang bahay po hindi na po namin na, wala na po kaming uh, isalbang mga gamit.
Iniwan nyo na tong bahay. Wala kayong naisalba.
Wala po dahil pagdating pa lang po ng baha na, mataas na po ang tubig hanggang dito.
Bigla.
Ang mga bata na po ang inalis na.
Ilan na po anak nyo, Nay?
Dalawa po.
Hmm?
Dalawa.
Ah, dalawa. So, Nay, ano ang, uh, anong oras dumating yung pinakamalakas na baha?
Ano po, gabi na din po.
Ah, gabi dito. Hmm.
Mag nag-aagaw dilim na din po.
Ah, mag-aagaw dilim, binaha na kayo rito.
Pero nung maaga pa po, hindi pa po kami naalis gawa ng okay pa naman po. Mahangin pa lang, nagagaganyan pa lang yung mga bubong. Eh nung nag, bigla pong lumakas yung tubig papunta dito, tapos nag, nagkabaha na din po mula doon sa Lagnas.
Hmm.
Nagsalubong na po ang tubig, nag, nag-alisa na po kami. Hindi na po namin ano.
Hmm.
Tapos nung kinabukasan po, pagbalik na namin, karne na po.
Ganito na nangyari. Natabunan na lahat yung mga gamit ni.
Sadya po ako nanlumo sa mga gamit ng mga anak ko dahil wala po ako talagang naisalba. Yung mga bag po dito, pinagdudukot ko po sadya at baka po ako'y may makaka, makakukuha po ng mga masusuot ng aking anak ay wala naman po makuha.
Walang, wala nang nakuha talaga.
Wala po. Ubos na ho eh.
Kahit po mga, yan, mga gamit ho, ubos. Wala nang na ano.
Oo.
Makaalis lang ho, wala ho kami nadala. Kahit na isa.
Oo. Ano yun, habang bumabaha, sabay pa rin ng uh, pagragasa ng bagyo, malakas na hangin?
Malakas ho. Malakas po na, ang lakas din ng ulan, tapos ang hangin ay salubong sa amin.
Nasa lubong.
Mm, nagpa-rescue na po kami.
Mm.
Doon po kami naghintay ng rescue.
So, paano to, Nay? Wala kayong kagamit-gamit. Natabunan lahat. Ngayon, mga kababayan, kapal ng putik. Wala na. Paano yun, paano to aayusin ulit? Buti hindi pa gumuho ng gusto, pero wala na rin.
Wala na po, babaklasin daw po. Ay,
Babaklasin na. Tapos tatayo ulit.
baka hindi na daw po dahil hindi na daw po baka kayanin ng lupa dahil malambot pa daw po ang...
Ah, malambot pa. Patitigasin nyo pa.
Mm, baka po matagal pa. Nakikitulog po kami doon.
Nakikitulog kayo sa kapitbahay.
Mm-hmm. Doon po kaming mag-anak.
Ilang taon ka na nakatira dito, Nay?
Four years na po.
Ah, four years pa lang.
Mm-hmm.
Pero sa tala ng buhay mo, ito ba yung naramdaman mo pinakamalakas na?
Opo, na, ang, ako po yung nung, noon ay hindi po ako natatakot sadya sa mga ganyan. Dahil ang inaano ko nga po yung mga ulan-ulan lang yan. Ay, nung may anak na po ako, yung sadya po ako'y katal po sa takot at ang mga bata po agad ang inalis ko.
Hmm. Ngayon ka lang nakasaksi ng ganito kalakas at kapinsalang bagyo?
Mm.
Oo nga, no? Kasi nagulat din ako mga kababayan sa aking mga nasaksihan, nakita, kung mapapansin nyo po dyan, kung dati-rati malakas na hangin, ulan, yun lang mararamdaman natin, nararanasan natin usually.
Eh, sumabay pa po yung baha.
Po?
Sumabay pa po yung baha, kaya po lalong nag, ano, ang mga gamit.
Opo. Okay lang sana kung may baha. Ang problema, may iniiwan siyang makapal, napakakapal na putik.
Mm, hindi po maalis.
Hindi, ano, kumbaga natatabunan yung mga gamit, no?
Hindi na po maalis. Wala na pong maisalbang gamit.
Walang maisalbang gamit. Kasi kung baha lang, pagkatapos ng humupa ang baha, pwede pang ipatuy- patuyuin yung mga gamit. Eh ito, natabunan ng putik talaga. So paano na to? No? Ayan, mga gamit niyo, mga galon.
Na, ano na ho. Ang sabi lang po sa amin ay huwag daw po munang ayusin.
Huwag daw munang ayusin. Bakit?
Hindi ko po alam. Dahil pupunta daw po ang taga-munisipyo, eh wala pa din naman pong titigilan.
Ah, pup, ah, nihintay nyo yung taga-munisipyo. Oo, baka maabutan man lang kayo, no? Ano ba ini, ina, inihintay nyo? May inaasahan ba kayo galing sa ano?
Wala ho.
Munisipyo?
Wala po. Ay naghahanap pa po ng pagtigas ng lupa at para maitayo po.
Ah, pagtigas ng lupa, saka sila pupunta dito.
Hindi po yung aking pong asawa ay gagawin na po ulit at pag tumigas ng lupa.
Mm.
So ganun din nangyari sa mga kapitbahay nyo dito, talagang nasalanta ng ano. Pero mukhang itong bahay nyo ang pinaka ano.
Mhm. Baka po kung walang bahay dito sa unahan, baka po durog na durog ang bahay ko.
Ah, ibig sabihin, yung malakas na agos na tubig, nakaharang yan.
Nauna
Pero kung wala yan, anod na to.
Wala akong tira.
Walang natira.
Iyak na po ako, didudukot ko yung mga damit. Baka may makukuha ako. Sabi ko, yung mga gamit ng anak ko. Wala ko talaga, pati I D ng mga bata.
Pati I D ng mga bata.
Hmm, sa pagpasok wala, wala pong natirang gamit.
Pati yung mga notebook nila, nabasa lahat.
Ubos po lahat.
Hmm. So ano ba trabaho ng asawa mo?
Wala pong trabaho.
Paano kayo nabubuhay kung walang trabaho yung asawa?
Na-sideline lang po yun sa ano, sa construction. Pag na tinatawag.
Mm. Oh, sa construction siya.
Hmm, tinatawagan po.
Okay.
Pag wala pong gawa, nandadini po sa
Ilan taon ka na?
twenty-one po.
Oh, bata pa. Ayan, huwag tayong ano, huwag tayong mawala ng pag-asa. Yung uh, mga ganitong uh, dumadaan sa buhay natin, pagsubok lang yan, no? Hindi man natin ginusto yan, pero talagang may mga pagkakataon talaga darating, no? Okay, so ate, meron akong, uh, dahil uh, naabala kita at ano, kinumusta ko lang yung mga kababayan natin dito. Bigyan lang kita ng uh, kaunting pambili ng pagkain. Okay? Oh, one, two,
Ay, salamat po kuya.
three,
Salamat.
four, five thousand. Pambili nyo ng ano.
Maraming maraming salamat.
Mm-mm. Kaya mo yan.
Salamat po sa tulong niyo.
Mm-mm. Walang ano man. Nasaan ba mga magulang mo?
Na Bataan.
Nasa Bataan sila, mga kapatid mo.
Nasa Bicol po.
Nasa Bicol sila. So wala kang kamag-anak dito maliban sa asawa mo lang?
Mm, ako lang po dito mag-isa.
Mm, sige, kaya mo yan ate. Laban lang tayo ha.
Salamat.
Manalangin ka lang. Mag-pray ka kay God. Hindi araw-araw ganitong dadanasin natin. Kumbaga, sinusubok lang tayo ng panahon para maging mas matatag pa. Okay?
Salamat.
O, sige ate, kami mag-iikot pa kasi hinahanap din namin, dinadalaw namin yung mga kababayan natin na apektuhan talaga ng uh, bagyo at baha na mga kagaya ninyo. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat.
Laban lang ha. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, isang uh, Kabarangay na naman natin na ating naabutan ng kaunting tulong dito sa Barangay Malinis, Lemery, Batangas. Pero syempre, bago aalis ang Team Daddy Frankie dito, shout out muna natin ang ating barangay captain, si Barangay Captain uh, Yorick Tordicelia. At syempre, ganun din sa kanilang mga kagawad at sa kanilang mga uh, uh, barangay C B O. Lahat po kayo mga kababayan, maraming maraming salamat po. Sana'y uh, lagi tayong ligtas. Mag-iingat po. Daddy Frankie po from Pangasinan, anak ng Pangasinan. God bless and mabuhay.